Dahil naiwan.
Welcome back mga kabarako. Nagpipiknik kami.
I don't know which one is yours. Mahal. Mahal, which one is your chicken?
Yung sigarilyo pa rin, oh.
Ah.
Where's your chicken?
Dito kasi,
I don't know which one. Mahal, which one is yours?
Sige.
Ano? I don't know where's your cheese. Ay, ito na pala. Kumuha ka na.
Poutine pala eh. Favorite ni Ashton ay poutine.
Ano ka naman?
Dalhin din natuloy ang kanilang flight.
Sabi
Kain muna daw.
Tanggal ng stress.
Stress eating? Paano araw-araw kang stress? <laughs> Di araw-araw kang eating.
Pwede araw-araw ka mag-eat.
Anong gusto mo? Yung sa akin, eh, yun na. Eh, may puti na siya eh. Gusto niya na.
Asan doon? No running.
Be careful.
Laki ng deer ah.
Mm-mm.
Ganyan ang kinarne.
Parang nagulat siya kasi sabi niya, bakit may mga bata?
Parang yun ang pang-adobo ah.
Sabi nung deer.
Saan na nagpunta?
Hinahabol.
Parang mali ata ang pinuntahan ko, sabi nun.
Yeah.
Pero mas maganda ditong mag-picnic kaysa sa dun sa
Saan?
Parang lumamig na ang panahon, ah.
Mm.
Lumamig ng panahon.
Ah, kandatan.
Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama.
Okay.
Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you.
Ah, ikaw naman.
Cindy, tingnan mo na.
Sindihan mo na kung tuwang niya.
Oh, blow.
All right.
One more.
You want more?
Finish na, tama na.
Birthday to you.
Birthday to you nga eh.
Ah.
<laughs>
You will eat the cake.
Pa, hindi ka mag-smile.
Oh.
Smile.
Oh, go ahead.
Still ngiti yan. Ashton, smile daw eh. Smile.
One, two.
Cheese. Cheese.
Gusto niya mag-ice cream.
Bye-bye yan. Oh, tara, saan? Pwede ba si Ash, uh, si Snow?
Si Snow.
Dun sa, ano, sa kabila, pwede.
Oh. Oh, doon tayo.
Hindi naman ulan, di ba? Cloudy naman.
Wala kang pasok. Mamaya.
Nag-work ako Monday, Tuesday.
Naalala mo nung kami sumakay?
Ayun, ang sinakyan namin.
Sina, sina yun ang sinakyan natin midnight, di ba anak?
Yun din ang sinakyan namin.
Anong oras kayo bukas?
six thirty.
Six.
Pupunta ng airport?
Hindi.
four, mga four thirty.
Mm.
Pwede na yung two hours before, no na?
Flight na. Flight. Anton doon sa tabi, sa side. Yan. Ay, matutulo na na.
Birthday to you, birthday to you.
Bakit wala ba ditong Goldilocks na?
Birthday to you,
Seafood City ata. Oo.
Hindi ka nakakain?
birthday to you.
Wala, hindi pa pala Eric kumain. Mm.
Hindi pa nga siya kumain.
Ah.
Kumain ka na. Ice cream pa lang.
Hindi natin nadalhan.
Ay, oo. Kumain kami kasi ng nilaga.
Dapat pinagbugong.
Nagnilaga kami.
Dapat na ipagbugong.
Birthday to you.
Diyan yun na yan. Si, ang daddy ayaw.
Nana.
Dad, kain ikaw. Aga. Hindi ko makasunod.
Oh, sige anak. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, Snow.
No.
Sige na lang. Oo. Wingate. Win.
Windham.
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 Oo, hindi.
Wala ka na.
Akin favorite tayong idulo.
One years on.
Kasi mali, maingay siya. Parang lahat ng stay natin, dulo tayo.
Dulo.
Bakit?
Hindi na tayo nagit.
Oo nga, bakit nga dulong-dulo?
Siguro may bata, alam.
Grabe, nak, malaki pala itong hotel na ito.
Oh, five floors.
Ay, yung Wyndham doon sa ano, Red Dead. Ganito rin.
Sa amin, four floors.
Hotel?
Ay, yung Red, Red sa Red, ha? Ganito ang hotel Wyndham.
Live in.
Four floors. Sa amin, four floors na. Open the light. Open the light.
Hindi ako pati papasok.
Madali si Totoy eh.
Alam na.
Hotel?
Iintayin niya ba
Pinagkaloob mo sa amin na kami ay nakatulog ng mahimbing. At nawa, Panginoon, sa umagang ito, ikaw nawa ang siyang palaging sumaamin sa aming mga lakad, sa kanilang pag-uwi sa kanilang tahanan, nawa, Panginoon, ay ingatan mo po sila hanggang sa sila ay makarating ng maluwalhati na walang anumang sagabal sa kanilang daraanan. Pagpalain din, Panginoon, kami sa aming pagpunta ng U S, nawa, Panginoon, patuloy mong presensya ang siyang sumaamin at pagpalain ang bawat isa sa amin, ang aming mga mahal sa buhay na malayo sa aming piling. Ingatan mo po sila kung saan man dako sila naroon. Pagpalain mo si Aston na naway lumaki siya na mabait at masunuring bata. Naway ang patuloy mong presensya ang maranasan namin, patawad po sa aming nagawang pagkukulang at pagkakasala. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Tagapagligtas. Amen.
May...
Mukha ni Mama and Papa.
Tinisilip yan ni Aston.
Bakit?
Tinitingnan kung nakapikit.
Sino?
Uh,
Sige pa, isa pa. Yan, thank you.
Kagabi, mapitik ang pinto namin doon.
time check, four oh five.
Hindi siya magpapasok.
Sige, Mama.
So maaga yung flight, six thirty.
Sige, sir. Ano ba yun? Hal, sinilip mo muna kung may naiwan tayo.
Wala na. Wala.
Sure, ha? Doon sa mga hanger, wala. Wala. Alam mo naman ako si Boss. Fixture. Down. Down.
Wala pang kape. Wala pa. Sarado pang breakfast. Maaga pa.
No offline response. Email. <laughs>
It's free. Thank you.
Lamig. Parang may aircon. Ang aircon natin automatic. Kagabi.
Hintayin niyo po ako. Ito, ito lang.
Ayan lang pala. Doon na tayo.
Doon na tayo.
Hindi, kalapit pala ng... Nakunin mo yung red na isa.
Umagang kay ganda.
Ale, pasok mo muna si Ashton. Hindi naman siya. Hindi naman siya sa umaga.
Ah, hindi kasya. Umatras, ah, atras muna ako. Ilagay mo na yung gamit mo.
Kaya hindi ko na pinatalis.
Wala ko si Ari si Ari eh. <laughs>
Oh, hawakan mo na.
Ito kami.
Doon tayo sa elevator kasi.
Okay na.
Isa na lang.
Oh.
Iyo.
Wala na po.
Wala na. Sige, sweet. Kaya mo Oo. Mag-ano man yan kapag ano.
Saan ba tayo? Departure pa han?
Dito, sweet.
Ito ko apartment ata yun.
Singapore ba yung mga
Ay, dito ba tayo? Pataas.
Meron ng daan for sure. Wala nakalagay.
L one. Lower.
Pataas. Marami na lang.
Teka muna, sweet.
Tingnan mo.
Pasok po.
Terminal access. Saan ba ito ha?
Parking level. Teka muna, sweet.
Terminal access via Skywalk.
Oo.
Doon ba tayo pupunta?
Ay,
Parking levels to eh. Parking levels. Ay, ah, dumating sila. Marriott kasi ang kanilang company. Diba, ito.
Teka natin lang
Dapat ka na doon, hindi ka na makasama.
Sama ka sa U S.
This way? This way. Ah, this way. Basta pagbaba natin ng
Dali na yan.
Oo, nakaano naman eh. Naka...
You hold here. Siya mataba na ka.
Mahal, meron na si, si ano, si
Say hi.
Hey, how's it going?
Yeah, that's good.
Where you guys headed?
Uh, States.
They are going to U S.
Oh, yeah.
Yeah.
How about you?
Um, yeah, Florida, yeah.
Oh, okay. It's three three nine.
Ano tayo? American.
So, hanapin natin ang American Airlines. Flight one six three three.
Yeah.
Oh, ang galing ko.
Try nga natin dun, sabi ni Google dun sa ano.
Check out na anak ko. Ano ba?
Yeah.
Maganda pala yung jacket niya. Luwag pa sa kanya.
Bakit yan nagpa-fly?
Saan ang American Airlines? Hanapin natin.
Yun, no? United.
American Airlines.
Wala pa ata ang American, ah.
A A one six three.
Delta.
Without.
A H. Ano nga yun, ma?
Hindi ko alam eh. Ah.
Ay, naku, hindi ko na sa uli. Mali yung mga ano, pinaglalagay ko A N H.
Ba, ba ano naman ay bag drop daw eh.
Select all.
No, yan.
You don't bring any.
Oo.
Tuyo.
Wala, pinatay.
Yes.
Mahal, pag yun napindot ko. Ano na?
Print boarding.
Ano na?
Ah. I-print lang tayo. Eh, di ba doon na tayo sa ano?
Ano, check bags or print tags. I choose seat. Paano yan?
Yung seat nyo, start over?
Ha? Hindi, ino mo.
Meron na eh.
Hindi yung seats niyo eh. Number of bags.
Ay, ba't may babayaran? Ay, may bayad na tayo.
Zero nga.
Ah, okay.
Ano?
Continue.
May, may how many bags?
Three. Three.
Tatlo.
Tagdalawa kami.
May bayad eh.
Mas.
Ha? Eh, doon. Para mas madali ang buhay niyo, doon na lang kayo. O mag-picture na muna kayo. Picture na kayo.
One, two. Ako.
Thank you, Aris.
Ako, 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 ako.
Thank you, na. Thank you. Na. Thank you very much.
Aris, thank you.
Ano po? Sige po, ingat po kayo.
Aris, thank you.
Ingat po kayo pa.
Apo, ingat po kayo.
Nak, thank you, Nak.
Mm-hmm.
Thank you, na.
Ingat kayo.
Ingat po kayo.
Ingat kayo, ma.
Thank you. Bye-bye, ito.
Message mo ako, ma. Meron ka dong wifi, ha? Message Ah, ah, sige, ingat kayo.
Mag-aano kami, mag-wifi doon.
Aris.
Sige po, ingat po kayo.
Oo. Mas maganda na yung maaga.
Anong letter tayo? Nine? Eh, ano?
E ninety-five, yung ma, yung passport mo at saka yung mga tags ha.
E ninety-five. O, sige.
Kasi C R lang ako.
Okay. So hanggang dito na lang ang vlog natin. Pauwi na sila ng U S. Babalik sila ng U S bago umuwi ng Pinas after three months ba? So yun lang. Thank you again sa mga mami at sa daddy sa pagpasyal dito. Yun. Hanggang sa muling pagbabalik dito. So siguro sa winter para malamig. <laughs> So yun. Uuwi na kami ng Red Deer. Wake, wake, wake.
Ayan pala yung Y Y C.
Oh, din eh. Dapat nagpicture kayo din eh. Y Y C.
O, picture tayo.
Wag na.
O, Ashton, Y Y C. As, as.
Yeah, Y Y C daw. Picture daw siya. Y Y C.
Oh, bagay ka dyan, Ashton.
Say bye.